Ay guys, nilagang baboy para sa hapunan. Madali lang itong lutuin guys, pagsasama-samahin lang ang mga sangkap. Ewan ko ba o ako lang kapag nagluluto ako ng mga sinabawan gaya ng tinola, sinigang or nilaga, ang ginagamit kong pangsabaw ay yung hugas bigas. Ko na rin matandaan kung saan ko natutunan yan. <laughs> Sa isang drum, pinagsama-sama ko lang ang baboy, bawang, sibuyas, at pampalasa gaya ng Knorr pork. Ilagay ko na rin pala yung sarili ko dyan, paminta, char. Tapos isasalang na yun hanggang sa lumambot at maging Barbie, char. At sa punto ngang yan, malambot na malambot na, kasing lambot ko, char. Inilagay ko na din yung siling green tsaka repolyo. Bahala na kayo kung anong available na gulay ang gusto nyong ilagay. Tapos tikman nyo na lang kung ano pa yung kulang at dagdagan nyo. Bahala na kayo. Sarap ang ganitong ulam kapag maulan. Masarap humigop ng mainit na sabaw. Masarap yan, may sawsawang patis, maraming sili. Kain tayo guys!